Sa edad nga 13 anyos, magatiglawas na siya sa pungsod para sa natalana nga Asian Youth Para Games sa pungsod Kazakhstan sa 2025. Aton kilalahon ang bemedaled swimmer nga ginapabugal sang Talisay City sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Sa mga swimming competition sa Department of Education, masami siya nga nagapanguna. Hasta nga nanghakot na sa mga gold medal sa palarong pambansa ang 13 anyos nga si Mary Hannah Brianna Diesto sang Talisay City. Sang Agosto, nangin gold medalist na si Hannah sa 50 meters backstroke, 50 meters butterfly stroke, kag nangin silver sa 50 meters freestyle sa palarong pambansa sa Cebu City. Sini lang nga Nobyembre, sang liwat nga nag-compete si Hannah para sa 8th Philippine National Para Games sa Metro Manila, kung sa diin madinalag-on nga iya nakuha ang gold sa 200 meter individual medley, 100 meter backstroke kag silver sa 200 meter freestyle. Kabahin man si Hannah sa apat ka mga athletes nga maga-represent sang pungsod sa Asian Youth Para Games sa Kazakhstan sa October 2025.
Daw hindi ko kapati kay wala kami nag-expect actually nga ma-qualified kami. Amon, gin-try lang namon bala for basi pa lang ma-qualified kami. But syempre, open kami sa failures. Kay first time namon mag-join national. And always, gina-remind sa amon sang coach nga don't expect too much. Kahit syempre may Philippine team kami nga kontra. Ang age niya is 13, the youngest nga nag-join sa PNPG sa iya event. So, ang kontra niya is 19, 22, 23. Ang Philippine team is 24.
Istorya sang iloy ni Hannah nga si Princess. 3 pa lang ka tuig si Hannah sang ma-diagnose nga may global developmental delay ukon GDD. Gani sumugod sadto, mas gintagaan niya sang atensyon si Hannah.
Ang first na na-learn ko is kita nga parent ang ma-first accept. Di ba? Kay di kami na-instill gid sa mind namon nga daw na, no, na-accept na namon the fact na hindi naman gid na siya mag-academics. No, hindi na siya mag-academics, wala naman gid siya ga-aim. Di ba kami ga-aim siya nga madoktor sa or engineer sa or bisan sekretarya lang sa City Hall or sa mga opisina. Wala na kami nag-expect. It's because of his disability. And syempre, way namon is happy kami kay daw na in younger age, na-expose na sa mga sports. And feeling ko man, Ini ang way nga matagaan man siya sang iya career man in the future. Kay hindi man ta kabalo as parents kung hasta sa diin kita.
Una sadto nga nag-compete sa school swimming tournament ang manang ni Hannah nga si Daphne. Masami nagaupod na si Hannah kay Daphne para mag-training. Gani wala magdumdom si Princess nga mag-develop ang iya sini abilidad hasta na nga nagpasakop na siya sa mga Para Games swimming competition kag naghakot sa mga kadalag-an. Hindi man malipod nga bisan sa mga regular competition, si Hannah ang nagapanguna.
So, si Manang niya, ga-swim na na that time. Ang akon aim sa una is hindi lang siya malumos every outing, kaya tamaran ko magkapit sa mga salbabida, ano, magbitbit. And ang ako, upod-upod na siya sa magulang niya swim.
How was your game?
Okay. Kasi okay.
Okay?
How old are you? Pila ka na?
1, 2.
13, 1, 3.
You enjoy earlier?
Happy?
Are you happy?
Happy. Oh. Good na?
Good na.
Good, very good.
Anong feeling mo? Kapoy or hindi?
Kapoy?
Kapoy ka?
Kapoy fish? Hindi.
Anong ano, fish?
Swimming.
Okay.
Actually, ang iya word, may siya own word. Like, swimming, ang tawag sa swimming is fish. Ang iya tiil or feet niya, tawag niya is slipper. Sakit akong slipper. <laughs> So, may words na sa lain.
Tungod man sa mga kadalag-an ni Hannah, bugal siya ginapasidunggan sang Talisay LGU kag pamunuan sang Philippine Sports Commission. Labi man nga nagapasalamat ang mga ginikanan ni Hannah sa mga suporta sa iya mga coaches na lakip na diri, sanday Jolene Almirante, Manny Mendez, kag iya mentor nga si Josil Vasquez.
So if God gaan siya chance to be a part of the Philippine team, I'm happy. Kay para na siya yan. Ano man, happy man kami kay gingaan kami chance, no? Despite of bullying, lagi kami bullying, as in, wala, ipos ka lang. Someday, ang hambal ko lang sa self ko, hindi pagpatulan. We are the pride of Talisay. So I'm proud of Hannah.
Sa karon, masako ang pagpanghanda ang ginahimo ni Hannah. Kaupod man ang iya mga utod nga sanday Daphne kag Harry nga lunsay, mga student athlete sa swimming. Hindi lang ang paglabot sang kadalagan ang prioridad nanday Princess para kay Hannah. Bangod labaw sa mga medalya ang iya kalipayan, kag ang mapamatud-an nga indi upang ang anuman nga kabudlayan ukon sahi sang disability sa paghatag katumanan sa mga handom.
Time out kita anay sa mga isyu kag problema, kag saksihan naton ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Diri lang, kun diin all out ang aton mga bida sang liga.